Magandang umaga po, Kuya Guards T V. Dito po tayo ngayon sa Muntinlupa, sa likod ng Bucor. Conduct po tayo ng security survey. Ayan po. Bago kami project. Ayan, yung sa may malapit sa Bako. Two lanes. No, medyo masukal pa yung lugar. Tapos doon sa kabila naman. Two lanes din yon. Salamat po, salamat Kuya Guards T V. Okay na raw. Ipe-prepare na lang yung barracks.
Pero wala pa raw.
Barracks na lang.
Start dito, baka kalagitnaan pa daw ng July.
Oh, parang ganon.
Oh my God, para.
Ma- mahirap yan pag yan ang ginawa natin barracks. Kaya marami pang basura. Hindi pa naayos.
Buhatin niya lang.